Okay, Gilibers, pag-usapan naman natin yung mga yumaman na pero biglang naghirap. Diba maraming ganyan. Yumaman o mayaman na, then biglang naghirap. So, bakit natin to pag-aaralan? Ang purpose natin dito, para pag dumating tayo sa punto na yumaman din tayo, alam natin meron tayong mga bagay na iiwasan para mapanatili ang yaman natin. So, simulan na natin. Ano ba yung mga dahilan bago yung dapat nating gawin? Minsan kasi maraming yumaman, kaya sila naghirap bigla, merong isang matinding sakit. Ibig sabihin, bigla na-diagnose, merong ganito ang isang pamilya. So, syempre, lahat ibubuhos mo para sa pamilya mo, di ba? So, lahat talaga gagawin mo para mapaggamot lang yan. Up to the extent na ibenta mo lahat ng mabebenta mo. So, ako, I'm willing to do that eh. Lahat gagawin natin for that. So, may matinding sakit. Nawawala ang yaman agad. Mabilis. Pangalawa, pag merong isang miyembro ng pamilya na biglang nabisyo, gumawa ng hindi dapat, nagsugal, nangutang ng sobrang dami, nagwala, nawala sa sarili, gumawa ng maraming bagay na hindi dapat. It will affect the finances of the family. Third reason is one failed big deal. Minsan kasi merong mga dumarating sa ating offer. Ako, nabiktima din ako nito. Once, twice, may mga big deals tayong nag-fail. And minsan, hindi lang 1,000, hindi lang 5,000, hindi 10,000, hindi lang 100,000, umaabot ng millions. And it costs yung yaman ng buong pamilya nawawala because of that one big deal na mistake na nagkamali tayo. Hindi natin na-anticipate na makukuha pala lahat ng yaman. And fourth reason is luxury life. Medyo umangat yung lifestyle ng pamilya. Hanggang isang araw, nagulat sila, ba wala na silang pambayad ng mga binili nila. Yung pera nilang dumarating, pang-maintain na lang ng luxury life. Hanggang isang araw, di na rin nila maintain ang luxury. Naghirap na lang sila. And another reason is, number 5, small leaks. Yung mga maliliit na gastos na hindi pinapansin. Ganito, sige bili ka, sige ganito, ganito. So, hindi na ma-monitor ang pera, unti-unti nawawala. Pag pinagsama-sama mo yon, kayamanan nyo na pala yon. So, bigla tayo naghihirap. Hindi natin alam. Eh, yan po yung nangyayari karamihan sa mga OFW, di ba? Nagpapagod doon, nagpapagal, bakit nauubos, malaki naman sweldo nila doon? Kasi may maliliit na gastos dito sa Pilipinas, ang pamilya nila, and sila din may maliliit na gastos din sa ibang bansa na hindi nila namamalayan, nagpapabagsak sa kanilang financial house. And yes, ito pa, isa reason, nagpautang sa iba ng napakalaking halaga. Meron po akong nakausap before, few years ago, na talagang nag-away sila mag-asawa, na-break ang kanilang relationship kasi yung wife pala nagpa-utang na malaking halaga na hindi alam ng husband.
So, naubos yung yaman nila. Ina-expect nung asawa niya, meron sila nakasave na malaking pera, pero pinautang pala nila. Kaya yun, nagkaroon ng problem. So, marami pang dahilan kung bakit madami sa atin na yumaman na tayo pero bumagsak pa, naghirap tayo. Marami pang reasons. Now, eto na. Paano ba natin maiwasan yung mga yan? Ano ba dapat natin gawin? First, so gumamit tayo siguro ng jar system. May jar for your basic needs, may jar for your savings, may jar for your emergency fund, for your investment, may jar for your healthcare, may jar for your travel, may jar pang lifestyle, para allocated ang budget, alam mo lang yung limit. Kasi pag wala kang jar, wala kang system, akala mo lahat pang luho mo. Akala mo lahat pang travel. Nalilimutan mo, may mga responsibilities pala tayo. Akala mo lahat pang gala. Eh, wala ka pa palang emergency fund. Wala ka pa palang kaiser. Okay? Wala ka pa palang insurance. Wala ka pa palang healthcare. So, kaya kailangan meron tayong jar system. Gusto ba magkaroon ng VIP access at exclusive business tips, negosyo hacks, financial and retirement strategies? Dito lang yan sa YouTube membership. Madami kang benefits. Hello, G-Livers! Doc Gigi here. At gusto ko kayong imbitahan sa isang bagong level ng online community natin dito sa ating YouTube channel. Alam ko marami sa atin gustong matuto patungkol sa investments, negosyo, at retirements. Kaya gumawa tayo ng exclusive perks para sa inyo lang. Dito po sa ating YouTube membership. So dito po meron po tayong 4 levels na pwede nating salihan. Una po ay kape tayo. Kape po tayo. Para sa mga gustong sumuporta at maging part ng inner circle natin. Makakuha kayo ng loyalty badges, custom emojis, at pangalawa level ay ang tinatawag nating G-Liver. So dito tayo mas exclusive. Makakuha kayo ng early access sa ating mga videos, member shoutouts, at exclusive photos and behind the scene. So kung saan lugar man po ako nandoon o bansa o naman ang mga events natin, yung mga behind the scene, kayo po ang unang-una ma. Let's go! At ang third level natin, tinatawag nating Rockstar. May exclusive live streams po tayo dito, members only live chats, at discounts sa ating merchandise in the future. And of course, weekly videos para sa inyo lang. Mga tips na hindi nyo pa narinig sa mga vlogs ni Rockstar. At ang pang-apat po na level ay ang tinatawag nating partnership. So dito magkakaroon po tayo ng collaboration sa pamamagitan ng isang video na para sa inyo lang. You will be sponsoring one videos kung saan i-feature natin ang inyong business, ang inyong products o ang inyong services para ma-promote natin ang business nyo para tuloy-tuloy po ang benta natin. Kung gusto mo mauna sa mga bagong investment tips, behind the scenes at exclusive live streams at marketing ng iyong business para sa iyo po So ano pang hinihintay mo? Magpa-member na at sabay-sabay nating palakasin ang ating financial future. Click the join button below para maging member ka na ng ating YouTube. Let's go, let's go! Sabi nga ng mentor ko, dapat lagi tayong may oras, no? Isang araw, maglista tayo lahat ng mga gagastusin natin, mga expenses natin, mga dapat nating isettle. Dapat pinagtutuunan ng pansin yung ating mga expenses. So, it's jar system is the solution. Okay? And second na dapat natin gawin, ito ay, so you have to say no to this. No to lump sum mindset. Yung bang biglaan, yung malaki ang gastos, dapat iniisip natin na yung cash flow natin, ini-schedule natin siya. For example, merong malaking TV na nakita mo sa TikTok, gusto mo siya nang bilhin. So, dapat pinag-iipunan natin siya. Hindi siya lump sum na bibili ko yan kahit 100,000 yan. Saan kukunin? Mangutang tayo. Saan natin kukunin? Doon sa ipon mo. Saan mo kukunin? Sa emergency fund mo. Saan mo kukunin? Sa investment mo. So, kaya tayo nagkaka-problem. Okay? No for this. Siguro kahit may pera kang hawak, pag-isipan muna natin kung bibilhin ko ba talaga to? Maganda, pag-isipan mo muna. Sabi ko nga, pag naipon mo na ang isang baga, ang pera, kung 100,000 yan, naipon mo na yan, dyan na yan. And number 3 is, hindi pwedeng mawala po ito, okay? Emergency fund. Napakahalaga nito. Magtago ka kahit 500 lang a month, kahit 1,000 lang a month. Basta pag may naipon ka, at least may emergency, madali nang kuhanin, okay? And of course, dapat meron tayong tinatawag na tulong fund. Ito, pantulong mo lang. Alam niyo dati, nagtatago ako sa envelope, 500 a month. Pantulong ko to para kung may lumapit, may masalubong ako na ilang tulong ko to, dito ako kukuha. Kung naipon na ako dito ng 2,000, ito yung bibigay ko. Para hindi rin tayo na-over. At hindi rin tayo nagiging madamot kasi kailangan nagsishare din tayo eh. Pag lumalaki na yung income mo, binabless ka ni Lord, lakihan mo yung tulong fund mo. Gawin mo 2,000 a month, tapos binless ka uli ni Lord, 3,000, 4,000, 5,000. Gawin mong percentage, 5% na binabless sa'yo ni Lord pang tulong natin, tulong fund natin. Huwag natin kalimutan yan. And of course, dapat meron ka na nito. Huwag mong pabayaan tumanda ka o matapos ang kontrata mo sa ibang bansa o dito sa Pilipinas nang wala ka nito, wala kang kaiser. Kasi 3 in 1 na po yan, may healthcare ka na. Para pag nagkasakit ka, hindi mo mabenta yung mga asset na nabili mo. So, kailangan may kaiser ka, may healthcare, may life protection. Kung mawala ka man, hindi magbebenta yung pamilya mo, hindi bigla kang maghihirap. And of course, may investment na. Para pagtanda mo, hindi ka biglaang walang pera, hindi ka biglang kawawa po. Okay? So, and of course, kailangan natin mag-aral, matuto. Mag-aral, matuto. Paano tayo mag-aral, matuto? Mag-join ka sa mga community, mag-join ka sa mga group na nag-aaral kung paano matuto, kung paano mag-learn, kung paano mag-earn, kung paano mag-manage ng finances. Kaya meron po kaming pag-aaral, meron po ang IMG Rockstar Community, mag-join ka sa community namin. Marami po tayo ditong itinuturo para mas matulungan ka namin, okay? PM mo ako sa personal FB ko. And of course, if you want to kaiser, yan po ang aking personal FB. PM lang sa personal FB ko.
Okay, and if you want personal coaching, pwedeng business or life coaching, pwedeng online or face-to-face, message mo lang din po. Don't forget to join our YouTube membership. Click mo lang po yan para mas matulungan ka namin sa iyong business. Meron tayong iba't ibang level dyan, so tingnan mo na lang. Let's go, let's go! And last po, eto. Habang tayo naman ay nagjo-journey, yumaman ka, so binless ka ni Lord, huwag mo hintayin mawala yan. You need to enjoy life. Dapat mag-enjoy tayo. Ito yung pinaka-ultimate goal natin talaga, ba't tayo kumikita eh? Di ba? Ba't ka nagpapakahirap para sa'yo, para sa pamilya mo? So gawin natin. Okay? Let's go, let's go. Kape po tayo, kape po.